Welcome back mga KABOKSING! So matapos nga pong inaresto ng mga otoridad si former world champion at anak ng boxing legend na si Julio Cesar Chavez Junior ilang araw matapos ang laban nito kay Jake Paul nitong nakalipas na buwan ng Hunyo lamang, ay pumutok nga po ang balita na tuluyan nang naipadeport si Chavez Junior at kasalukuyan na itong nakakulong sa maximum security prison sa Sonora, Mexico. Kung atin nga pong matatandaan mga KABOKSING, sa press conference nga po ng Department of Homeland and Security ay binunyag nito na may active arrest warrant pa itong si Chavez Junior sa Mexico dahil sangkot daw ito sa isang organisadong grupo na nagpupuslit ng mga baril, bala at mga pampasabog. At pinaniniwalaan din na konektado si Chavez Junior sa Foreign Terrorist Organization na Sinaloa Cartel. Ayon din sa D H S ay legal naman daw na nakapasok si Chavez Junior sa Amerika buwan ng Agosto taong two thousand twenty-three gamit ang B two tourist visa na na-expired noong Pebrero sa nakalipas na taon lamang. At dalawang buwan ang nakalipas ay nag-apply naman ito bilang permanent American citizen sa pamamagitan ng kanyang asawa na U S citizen. Sa mga di nga po nakakaalam, ang asawa ni Chavez Junior na si Frida Munoz ay konektado din sa Sinaloa Cartel. Dahil dati nitong karelasyon ang yumaong anak ni Sinaloa Cartel leader na si Joaquin El Chapo Guzman. Kaya noong Disyembre labing siyete nitong nakalipas na taon lamang ay ipinaalam nga po sa ICE o Immigration and Customs Enforcement na isang banta si Chavez Junior sa U S Public Safety. Ngunit pinayagan pa naman daw itong makapasok sa Amerika nitong nakalipas na Enero kwatro lamang. Ngunit isang araw nga po bago ang naging laban nito kontra kay Jake Paul, Hunyo twenty-seven, ay napag-alaman na nagsinungaling si Chavez Junior sa kanyang citizenship application. Kung kaya't kailangan ito makaalis sa Amerika at maideport sa lalong madaling panahon. Ayon nga po kay Tricia McLaughlin, D H S Assistant Secretary for Public Affairs, sa pamumuno ni President Trump, no one is above the law, kahit isa ka pang sikat na boksingero. Binunyag din ng D H S na tatlong beses nang naaresto itong si Chavez Junior sa Amerika sa nakalipas na labing tatlong taon. Sa katunayan, ang pinakalatest na pag-aresto nito ay noon lang Enero siyete sa nakalipas na taon, na kung saan nahulihan ito ng mga armas at nakulong. At sa pag-deport nga po kay Chavez Junior mga kaboxing, ay di nga po mapigilang magkomento ng ilang kababayan nito sa pag-turnover ng U S Authority kay Chavez Junior sa Mexico matapos makita ang larawan ni Chavez Junior na pinusasan ang kamay at paa, niwala daw itong sintas at sinturon. Para daw isang pusakal na kriminal ang turing sa dating kampyon.